Yun, no? Sa mapagpalang hapon sa atin lahat. So ngayon ay try natin na maghanap ng pangulam. Maghanap tayo ng surahan. Manurahan muna tayo. So dito nga pala ako nag-umpisa. Yan. Sa tapat ng pangalawang buhangin. Yun, oh. At yan, may bangka sa unahan mga ka-channel. Solo dive tayo sa araw na to dahil si Joy ay nasa Coron. Kinailangan niyang pumunta doon. Kaya solo dive muna tayo. Makakuha man lang ng pangulam dahil talagang <laughs> wala tayong ulam. So yan, prepare lang dahil hindi tayo nakapagsuot ng suit. Let's go!
Pagkatapos natin makapag-prepare, ayan, ranga-ranga agad ang ating nakita. Pero hindi pa yan time para magranga-ranga adventure tayo. Hanap tayo ng iba. Let's go! At nang pagdating ko dito sa unahan, ayan, sandamakmak na naman ang grupo ng matambaka ang ating natagpuan. Dito sa bahagyang malalim, ang dami! Dito sa time na to ay madalas na nakakita ako ng malalaking ilak kaya nag-drop ako dito dahil baka sakali na makatira tayo. Ang daming maliliit na isda na dumadaan. Ayan o. Mga palata, samara na maliliit, mga sulid, or kahit ano pa. At sa katagalan mga ka-channel, may isang ilak na lumapit pero di binigay ang tamang distansya para matira natin. Ayun o, napakalikot pa. Sayang.
At kung napapansin nyo po mga ka-channel ay dito ko na sa ilalim na play yung GoPro. Ang daming mga solid, kalmadong kalmado. Dito ko rin nakita kanina yung napakalaking ilak na di natin natira. At yun nga ay di ko in-expect na sa katagalan ay inabot na pala ako ng 2 minuto sa ilalim ng dagat. At first time ko na umabot ng ganong katagal. Grabe. 2 minuto. 2 minuto sa ilalim mga ka-channel at wala kang napala. Grabe naman. At buti na lang, mababaw lang. Napakahirap kapag malalim na inabot ka ng ganito katagal. Kaya ahon na tayo. At yun nga, pagdating ko dito sa unahan ay napansin ko na dito sa table corals na to may tumatago na isang ilak, kaya nag-drop tayo agad upang makatira. Ang daming mga parrot fish na maliliit na umiikot-ikot dito sa taas ng table corals na to mga ka-channel.
At ito nga, sa di katagalan, nakita ko na lumabas yung napakalaking ilak. Kaya nung pagtira natin, ayun, tinamaan naman. Ayos, first time ko na tumira at sa mata pa tinamaan. Ito ang unang naging isda natin sa araw na to, isang ilak. Okay mga ka-channel, di na rin tayo lugi sa araw na to dahil mayroon na rin tayong nahuli na isang pirasong ilak. At syempre, solved na ang ating pangulam para sa hapunang ito. At kung napapansin nyo po, ayan sa harapan po natin ay may malapad po na bato. Mayroong mga ilak na tumatago dyan sa ilalim. Kaya nag-ambush muna ako dito para makatira man lang. At yun nga ay di na lumalabas yung mga ilak hanggang sa wala tayong napala sa kakaantay dito dahil di na lumalabas yung mga ilak. At pagdating ko dito sa unahan mga ka-channel ay mayroon tayong nakita isang coral trout or lapu-lapu na nakatago dito sa gilid ng di naman gaanong kalakihang bato, kaya hinanap ko siya at upang matira. At dito sa kabilang side ay di naman tayo nabigo dahil nakita natin at agad natin tinira ito. At yun ay tinamaan naman. Boom, sapul. Ito ang naging pangalawang isda natin sa araw na to, coral trout or lapu-lapu. Ayun, no?
At dito nakakita ako ng ilak, ayun, sumirit, papalayo. Grabe naman. Akala ko ay di na babalik hanggang sa di natin nakuha ng video yung pagtira. Ayun.
Ayan. Ahon tayo. Uwi na tayo mga ka-channel. Yung huli natin ay dalawang ilak, isang lapo, tapos isang buntugon. Ayan. Ayan, oh, buntugon. Yung ating pang-apat na huli. Ayan, yung huli natin, dalawang ilak. Ayan. Yun nga lang mga ka-channel, yung isa ay di natin nakuha ng video, pati yung buntugon. Bigla kasi dumaan sa atin eh. Kaya pagtira natin ay di natin nakuha ng video. Tara. Para makapagkape pa tayo at yan. Mataas pa yung araw. Let's go.
Ayan mga ka-channel, yung isda ni Mister. Kakaliskisan natin dahil piprituhin. Sasabawan. Simulan na tayo magkaliskis. Ayan mga ka-channel, yung in-slice natin na isda, piprituhin ko na. Yung isa na prito ko na mga ka-channel. Kalimutan ko na video. Yan. Pero isa pa lang naman. Dadagdagan pa natin. Yan. Yan. Yan mga ka-channel, apat na lang yung ating piprituhin.
Magkasya sa kawali kasi malalaki yung hiwa. Tatlo na lang. Ito ay hilak na isda. Ito yung naprito mga ka-channel. Ay mga ka-channel, dalawa na lang. Malapit na tayong matapos. Puro ulo yung natira. Ayan, puro rin buntot yung pinirito ko mga ka-channel. Malapit na tayong matapos. Slice po tayo ng sibuyas tsaka kamatis para sa ating sinigang. Maganda kasi yung ating kamatis ay tatanggalan natin ng buto. Dahil gustong gusto ni Mister na walang buto. Ayan. Tanggalin ko ang kanyang buto mga ka-channel. Inuubo kasi ako mga ka-channel. Grabe yung ulan dito sa amin. Tapos wala nang hinto-hinto. Isa lang na tayo mga ka-channel. Para sa ating sinabawan na pinirito. At syempre, mayroon akong gulay, malunggay. Yung mga ka-channel, kumukulo na yung tubig. Nilagay ko na yung isda na aking pinirito dahil ako'y magsabaw. Apat lang yung sabawan ko mga ka-channel dahil hindi rin nauubos. Dahil yung aking mga kasama ay mahina rin magkain. Hindi rin nila nauubos yung ulam. Yan. Yan mga ka-channel. Ayan mga ka-channel. Kumukulo na. Ilagay ko na yung kamunggay. Ang problema nalalaglag. Lagay ko na. Kamayin ko na lang. Bago natin ibuhos kasi konti na lang din. Timplahan natin ang sinigang sa sampalok. Konti lang. Lagyan natin ng konting asin para lalong sumarap.
Tikman ko na mga ka-channel. Oh, napakasarap. Saktong-sakto lang yung lasa. Gandang gabi sa lahat mga ka-channel.
Yun, magandang gabi sa atin lahat. Ayan, maghapunan tayo. Yung ulam natin ay sinabaw na lapu-lapu, piniritong ilak, main event. Yun, ah. Sarap na naman ang ulam natin. At syempre, pinirito tayo. Piniritong ilak. Wow. Sabor. Aber, subukan natin yung sabaw. Sabaw, sabaw, sabaw. Ah, sarap ng sinigang. Sabaw dong. Mag-ano ako sa baso? Kain tayo, kain, kain. Yan, umulan dito sa amin ngayon. Ah, pinirito na ilak. Sana hindi magdamag yung ulan mga ka-channel dahil paikot, maitim. Grabe. Pero okay lang para makaipon tayo ng panlaba. Sarap. Lami kayo.
Talikod na, talikod.
<clears throat>
Pag nag-uubo, talikod.
Sabaw ko di. Di, sabaw. Fighting. Agsara ni. Iriting mo na din eh. Sabaw tayo, ayan, sabaw. Ah. Walang katulad. Parang si Manny Pacquiao ba?
Ayusin ang dugo kasi
Ganda ng dong, may ito. Yep.
Ang bangko ba? Na sarap. Mamaya na maaga na.
Lakas na yung ulan. Kaya mga kasama natin, oh, enjoy din sila dahil kahit umulan.
Paano dito?
Kain!
Kain, mga ka-channel!
Ah! Whew. Sabaw, sabaw. Ah, sabaw. Sabaw na. Ah. Okay, mga ka-channel, dumako muna tayo sa ating shoutout. Shoutout kay Jason Benjola, Alicia Oblenda. Shoutout po kay F User from Gayong Cordon, Isabela, Joselito Oliveron. Hello po, shoutout po kay Kaye Fernando at kay Taze Fernando. Shoutout po kay Rodolfo Dinglasan. Hello po, shoutout po sa lahat po na kasama ni Sir Ruben Burgos na sila Sir Edwin Apigo, Mark Isus at Peter Negro. Sila po ay nandyan po sa warehouse Quiapo. Shoutout po sa inyo lahat. Ingat po kayo palagi and God bless. Manalo Hyson, shoutout po. Shoutout po kay Sir Anthony Panila. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta po sa amin ni Joy Adventure. Shoutout po kay Ronald Garcia at kay Mary Ann Garcia. Shoutout po na nandyan po sa Milan, Italy. Hello po kay Ma'am Joanna Amor. Maraming salamat po, Ma'am Joanna Amor. Sana nga po makabili na po tayo ng GoPro. At siyempre, magagawa natin yan dahil po sa inyong tulong. Shoutout po kay Kevin Antigua from Misamis Oriental. Shoutout po kay Odemar Ontalan. Reynold Bisto, watching from Capiz. Shoutout kay Bulaka Julita. Ma'am Rosaline Ocampo. Ready po 7FF sa may bahay po ni Sir Dennis De La Cruz ng Naic, Cavite. Hello po, Ma'am Ima, shoutout po. Shoutout po kay J User. Shoutout din po kay Ruel Paras. Shoutout po kay Mr. Apdati 47. Hello po, shoutout po kay Sir Noel Lorenzana 693. Shoutout kay Ma'am Joanna De La Rosa. Shoutout po kay Lipay Lipistili. Ang sabi niya ay masarap daw sa 5-star hotel. <laughs>